Yo, punta ko ngayon sila Oslo. Yeah, mag-shoot kami ng pang reels. Ngayon lang kayo nakapagpagas ah. Ah, shoot, shoot.
May bago in-upload si Draco ngayon, Baby Shark.
Oo nga eh. Angas nga sa spot, sa Spotify, no.
Acoustic. Meron din yung ano, ano yun, nasa shop siya, nagla-live performance siya.
Draco, what up? Ay, oo, kanina.
Yung ano, acoustic.
Ano, panood ko din kanina.
Marlboro. Artist din yung nag-G M po ang tropa. Tutok mo yung camera, i-zoom.
Zoom.
Yeah.
Yes, sir.
Na naman. Perfect ratio.
Ano ba yung perfect ratio nan?
Basta sakto siya sa guhit.
Ayan, tandaan niyo yan guys ha.
Ayan o, pakita mo yung guhit.
Ka Oslo one oh one. Ayan yung guhit.
Hindi kita, <laughs> mali na.
Di pala <laughs> sorry na, sorry na. <laughs> Game, game.
Ah. Try mo ako rin eh.
Rolling!
Ah.
Uy, nagbo-bot.
Naambon, no?
Ang forma nga dito eh. Gago, anong ginagawa mo dito?
<laughs> Mga kuya ko.
Gago.
Wala, tambay lang.
<laughs>
D I Y, oh.
Pwede no, D I Y.
Yan, oh. Napaka-angas na, no? Sige. Gusto mo, ito na lang muna. Mamaya na yan.
Crazy, going my head now. Play that shit.
Sabay na ba?
Ewan ko eh. One, two, three.
Go, go, go.
Okay.
Oo, naaakit niya. Ng ngitian niya.
Okay, dyan ka lang. Bounce mo lang. Right foot, left foot, side. So ikaw may hawak. Oh!
Brought to you by D C W.
Sama naman dyan. Sa'yo ka daw doon sa kabila. Hindi na ako papesto eh. Saan yan? Sa may X.
Dito.
Sa gitna ng X na yan.
Oh.
Yeah, uh, lumalabas yung kulit kapag ikaw na ang niyakap, sumasama ulit. Yeah, yeah, huwag sana magsawang bumalik. Huwag ka sana, huwag ka sana magsawang bumalik.
Oo, naaakit niya.
Ay.
Tamang ano lang.
Tamang tambay lang yung vibe nung ano, nung gagawin namin. Ayan, dumating pa si ate, oh, sasama sa M B.
Ah, bale.
<laughs>
Shootas.
Shootas. Sinturon ni Shootas. <laughs> Ayan, ayan. <laughs> Yeah, ayan oh.
Ako, nainis ako sa kalbong guard.
Para ba?
Op, op. <laughs> Ayan, te.
Sige, okay lang yan. <laughs>
Yo, tapos na kami mag-shoot.
Pwede nga tayo dito.
Stay hydrated. Let's go. Nakita pa namin si Kuya Tedoy dito, oh.
Okay, idol, makikiupo lang
Basta lumilitaw. Pauwi na ang gang. Uh, dahil magtatagaytay tayo, ikaw magdadrive dahil kotse, kotse mo gagamitin, ha?
Ako magdadrive. Ang bago na tayo sa gas.
O, ayan, ha.
Ah, yeah!
Gago. Naka-video ka, pare.
<laughs> May
Popost ko to pag di mo yung tinupad.
<laughs> Pang-blackmail ko na to sa'yo.
<laughs>
Ayaw mo, ha?
Alam mo, ha?
Binigay. Ay, speaker pala. Speaker. Speaker. Akala ko eh.
Eto. Yo, tapos na kami, kaya pupuod trip na kami. Okay?
Okay.
Okay, okay na ba montage pa?
Okay na, montage.
<laughs>
Kung mayakap ka kasi lang babalik. Wala nang dahilan para pa
Twenty.
Mainit na.
Mm. Ah, sarap, mainit.